Magandang araw mga kasulit. Special day to para sa amin ngayon. Kaya ito, magpe-prepare ako ng aming pagkain. Ito ay para sa aming lunch. Pero, ayan, magluluto ako ng creamy chicken mushroom. At habang ako ay nagpe-prepare nito, nagsasaing naman ako ng kanin pambaon namin. At ito naman yung almusal namin, sinangag. Yan, yung tirang bahaw o kanin namin kagabi. Yan, isinangag ko naman. At ito naman yung tira naming ulam, ginataang tilapia kagabi, niluto ng aking asawa. Yan. Ito yung pinainit ko lang para hindi masira. Maulam pa rin namin ngayon. Siyempre, flex ko lang ang aming magagandang betta fish. Ayan, si Boo Blue. Hello, good morning! Yan, lagay na natin yung ating mushroom. Nagisa na natin yung ating ano, chicken. Ayan, ito na po yung ating creamy chicken and mushroom. Ayan, pwede na tayong kumain. Salamat po sa panonood. Ingat po palagi. Bye-bye!